Sir Carlo Katigbak, napanood na din ang isang video patunay na pagsugod ni Julia Barreto kay Kim Chiu habang nasa studio sila. Tuluyan ng kumalat kung gaano kamaldita ang aktres na si Julia. Maraming nadidismaya sa true pala ang mga haka-haka noon na suplado at ganyan ang asal rito. Dugong Barreto nga ang bansag sa kanya. Ngayon na hindi na-expect na mga bali-balita noon sa pamilyang ito ay true pala ang kulay nila. Hindi kataka-taka na nagmana. Ito nga ang ilang komento. Noon pa may issue yung ugali na yan si Julia. Tapos nagloko din, remember, kaya naghiwalay sila ni Joshua Garcia. Ayaw din ng mga Barreto si ex. Ngayon na bumabalik sa kanya ang mga ginagawang mali, sana mag-ingat sa mga ginagawang at isipin muna kung ano ang mangyayari. Artista kayo, huwag mainit ang ulo. Pati si Kim Chiu na tahimik lang at todo kayod sa trabaho, sinisira niyo pa. Hindi naaawa o kaawa-awa itong taon na to. Puro na lang ba sakit sa damdamin at sakit sa ulo ang ibinibigay ninyo kay Kimmy? Ano ang gusto nilang mangyari? Ang kagustuhan lang naman ni Kim Chiu ay spread love, iwasan ang mga away at pagbabato ng mga issue. Respeto ang kailangan. Sana alam mo yan, Julia Barreto. Kay Gerald mo dapat ibinubuntong ang galit. Huwag sa ex na si Kim Chiu. Walang kinalaman. Matagal nang nakalimot at masaya na siya sa love life ngayon with Paulo Avelino. Nga lang sila sa kanilang mga hilig at deadma na lang. KimPau forever, hayaan ang mga bashers o haters.